Ayan, good morning! Kakatapos lang namin ni Ate Mars sa trabaho panggabi. So dumaan kami dito ngayon sa D C M. Ayan, ayun si Ate Mars. Oh. Bibili kami ng ano, um, bibili kami ng kahoy para doon.
やっぱゴーヤがまだないね。
<laughs>
ないか。 Oo. Nakapalit na mi og kahoy panghimo namo og balag sa among mini garden.
Yes, correct.
Yes, let's go.
Tama yan, ate.
Mm.
So let's go. So abang-abang na lang sa aming pangbalag. <laughs> Pangbalag talagang pangalan eh, no? <laughs> Ayan, nakaloading na yung aming kahoy sa kuruma ko. Kasi yung kuruma ni ate, hindi pwede doon. Dito na lang sa kuruma ko. Hmm. So, bukas wala kaming pasok. Ito ang gagawin namin, mga magkabit kami ng balag. Ah, hindi pa pala balag. O, balag ba to? Talaga, katayan. Katayan na lang sa Bisaya. <laughs> Yan ang gagawin namin. Pero bukas talaga Tanoshimi, no? Abangan nyo yung ano namin, paggawa namin ng balag-balag dyan ni Ate Mars sa ano ko, sa likod bahay ko. Okay po, hanggang dito na lang. Thank you for watching po sa aking mga mini vlogs dito sa TikTok. Bye!